Sa gitna ng mataas na presyo ng bigas, iba't ibang mungkahi ang inilatag ng ilang mambabatas para matugunan ito. Ilang ahensya din ng pamahalaan ang pakikilos, lalo't questionable ang mataas ng presyo ng bigas sa harap ng pagsusulong na amyendahan ang Rice Tariffication Law. Si Glazel Pardilla sa Sentro ng Balita Live.
Audrey, kwestiyon ng ilang mambabatas ang mataas na presyo ng bigas. Sa harap ito ng pagdinig ng House Committee on Agriculture and Food na amyendahan o bawiin na lamang ang Rice Tariffication Law. Sa nakalipas na buwan, naobserbahan ang pagsirit ng presyo ng bigas. Nito lamang Marso, naitala ang pinakamataas na presyo ng bigas sa loob ng labinlimang taon. Tanong ni Marikina Representative Stella Quimbo, kulang ba ang supply kaya mahal? Sabi ng Department of Agriculture, sapat naman ang supply. Sa ilalim ng Rice Tariffication Law, walang limitasyon ang pag-angkat ng bigas. Pero nakakaapekto ang presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado na pumapasok sa ating bansa na pinaiiral umano ng ilang traders para kumita. Kaya suhestyon ni Deputy Majority Leader Congressman Erwin Tulfo, ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority na makapagbenta uli ng murang bigas ang N F A sa mga palengke. Paniwala naman ni Oriental Mindoro Representative Arnan Panaligan, magdudulot ito ng kompetisyon sa merkado. Hindi lamang hihila pababa sa presyo ng bigas, kundi bubuwag din sa kartel. Hirit ni Quimbo, ano nga ba ang ginagawa ng Philippine Competition Commission sa kartel? Pagsisiguro ng P C C, prioridad at tinututukan ito ng tanggapan. Pero hindi masabi kung iniimbestigahan ito. Panukala ni Quimbo, payagan ang pagbili ng bigas sa labas ng bansa bilang buffer ng N F A. Ang paglalagay ng buffer karaniwang ginagawa upang maiwasan ang espekulasyon na karaniwang nagdudulot ng pagtaas ng presyo. Pero paglilinaw niya, gagawin lamang ito sa panahon ng krisis, may labis na kakulangan o extraordinary ang pagsirit ng presyo ng bigas. Pinaamyendahan din ng ilang probisyon ng R T L, kabilang na ang pagpapalawig ng implementasyon ng Rice Competitiveness Enhancement Fund. Sa ilalim nito ay binibigyan ng sampung bilyong pisong pondo ang sektor ng pagsasaka sa pamamagitan ng pamamahagi ng libreng makinarya, binhi, pautang at pagsasanay. Pero sa taong twenty twenty-five ay inaasahang matatapos na ang implementasyon nito. Kaya bago pa ito mapaso ay pinapa-extend na ito. Panukala ni Nueva Ecija Representative Micaela Suansing, i-institutionalize ang R C E F. Mula ten billion pesos, pinatataas ito sa fifteen billion pesos upang makapagbigay ng karagdagang pondo at makapag-abot ng libreng abono sa mga magsasaka. Taon-taon ay tumataas ang nakokolektang taripa mula sa mga inaangkat na bigas, kaya dapat lamang aniyang mapunta ito sa mga magsasaka. Isinusulong din na bigyan ng flexibility ang paggamit ng R C E F. Gamitin ito upang makapagbigay ng pinansyal na ayuda sa mga Magsasaka sakaling may mangyaring krisis. Pero si House Deputy Minority Leader France Castro, pinababawi na lamang ang R T L. Hindi naman daw ito nagpababa ng presyo ng bigas at naging number one importer pa ng bigas ang Pilipinas dahil sa naturang batas. Audrey?
Maraming salamat, Clazel Pardilla.